Kumusta mga kaibigan? Welcome sa InsightFusion. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mahahalagang yugto ng kasaysayan ng Taiwan mula sa pagiging bahagi nito ng mas malawak na China hanggang sa impluwensya ng kanluran, partikular na ang Estados Unidos. Halina't samahan ninyo ako sa isang makasaysayang paglalakbay. Bago pa man umusbong ang impluwensya ng China, ang Taiwan ay tirahan ng mga katutubong tribo na mayroong kanilang sariling kultura at tradisyon. Noong ikalabing limang siglo, nagsimulang dumagsa ang mga Han Chinese sa isla na nagdulot ng makabuluhang pagpapalitan sa pagitan ng katutubong kultura at ang lumalawak na sibilisasyong Chino. Ipinapakita nito ang simula ng malalim na ugnayan ng Taiwan sa kultura ng China. Noong ikalabing pitong siglo, sumiklab ang pagbabago sa pamumuno ng Taiwan. Dumating ang mga Europeo, una ang mga Espanyol at kasunod ang mga Dutch, upang pagsamantalahan ang mga likas na yaman at estratehikong lokasyon ng isla. Ngunit hindi nagtagal si Koxinga, na kilala sa kanyang pagtatanggol sa Ming Dynasty, ang tumalo at nagpalaya sa mga kolonisador. Sa ganitong pagkakataon, muling naibalik ang kontrol ng etnikong Chino sa lugar. Pagkaraan nito noong sixteen eighty-three, isinama ng Qing Dynasty ang Taiwan sa kanilang imperyo na nagpatuloy ng mahigit dalawang siglo. Ngunit nagkaroon ng malaking pagbabago noong eighteen ninety-five matapos magwagi ang Japanese sa unang digmaang Sino-Japanese War. Ipinasa sa kanila ang kontrol sa pamamagitan ng Treaty of Shimonoseki. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Japanese, isinagawa ang modernisasyon, ngunit kasabay nito'y naramdaman ng mga taga-Taiwan ang pagkakahapis ng kanilang identidad. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-five, ibinalik ang Taiwan sa pamahalaan ng Republic of China. Subalit, noong nineteen forty-nine ay naganap ang isang makasaysayang pangyayari, ang paglisan ng pamahalaang Republic of China sa mainland China dahil sa digmaang sibil, kaya't nagtungo sila sa Taiwan. Mula noon, unti-unting umusbong ang isang de facto hiwalay na sistema ng pamamahala at demokratikong proseso. Bagaman patuloy ang mga pagtatalo hinggil sa formal na kalagayan ng isla sa global stage. Sa paglipas ng mga dekada, napansin ang pagtaas ng impluwensya ng kanluran sa geopolitics ng Taiwan, lalo na mula sa Estados Unidos. Sa kabila ng kakulangan ng formal na diplomatikong ugnayan, naging strategic partner ang Taiwan para sa U S. Ipinatupad ng Estados Unidos ang Taiwan Relations Act na nagbibigay daan sa pagbebenta ng mga depensang kagamitan at pagsuporta sa pambansang seguridad ng isla. Ang mga pagbabago sa postura ng U S ay kitang-kita sa mga hakbang upang mas mapalakas ang status quo sa rehiyon.
Ang patakarang ito ay hindi lamang usaping depensa at seguridad, kundi nagsisilbing paalala na ang rehiyong Indo-Pacific ay patuloy na nagiging entablado ng mahuhusay na manlalaro ng internasyonal na politika. Maraming salamat sa inyong panunood sa paglalahad ng kasaysayan ng Taiwan mula sa pagsasama nito sa China hanggang sa makabagong impluwensya ng mga kanluranin, lalo na ang Estados Unidos. Ang ating paglalakbay ay nagpapaalala na ang kasaysayan ay patuloy na hinuhubog ng mga pagbabago sa politika, kultura at ekonomiya. Sana ay nakatulong ang video na ito sa mas malalim na pag-unawa sa natatanging identidad at komplikadong katayuan ng Taiwan sa makabagong mundo. Hanggang sa muli.